Alamat ng Malunggay, ang punong tagapagpagaling. Noong unang panahon, sa isang malayong nayon na napapalibutan ng malalagong kagubatan, naninirahan ang isang mahiwagang manggagamot na si Amaya. Kilala si Amaya hindi lamang sa kanyang galing sa pagpapagaling, kundi pati na rin sa kanyang matinding pagmamahal sa kalikasan. Naniniwala siya na ang kagubatan ay puno ng mga lihim na kayang magbigay buhay at magpagaling ng anumang sakit. Isang araw, dumating sa nayon ang isang nakamamatay na sakit na hindi pa nila nararanasan. Maraming tao ang nagkasakit, kabilang na ang mga mahal ni Amaya. Napuno ng takot at kawalan ng pag-asa ang buong nayon. Kahit na ginawa ni Amaya ang lahat ng kanyang makakaya, hindi sapat ang kanyang mga halamang gamot upang mapigilan ang pagkalat ng karamdaman. Sa gitna ng kanyang kalungkutan, nanalangin si Amaya sa mga diwata ng kagubatan. Isang gabi, habang tahimik siyang nakaupo sa paanan ng isang matandang puno, nagpakita sa kanya ang isang mahiwagang nilalang. Ito ay si Diwata Luningning, ang tagapagbantay ng mga lihim ng kalikasan. "Amaya," sabi ng diwata, "narinig ko ang iyong panalangin. Ang pagmamalasakit mo sa iyong mga kababayan ay nagdala sa iyo dito. Sa ilalim ng punong ito ay nakabaon ng isang mahiwagang binhi. Itanim mo ito at mula rito ay tutubo ang isang puno na magiging sagot sa iyong mga panalangin." Agad na sinunod ni Amaya ang bilin ng diwata. Sa unang liwanag ng araw, itinanim niya ang binhi at inalagaan ito ng buong pagmamahal. Sa kabila ng tagtuyot at init ng araw, mabilis itong tumubo at nagkaroon ng malalagong dahon. Naging kakaiba ang puno sapagkat ang mga dahon nito ay kayang kainin at ang bawat bahagi nito mula sa bunga hanggang sa ugat ay may kakayahang magpagaling. Sinubukan ni Amaya ang mga dahon sa kanyang mga pasyente at laking gulat niya nang mabilis silang gumaling. Ang bunga ng puno ay nagbigay ng lakas, ang dahon ay lunas sa lagnat at ang katas ng ugat ay nagtanggal ng anumang impeksyon. Tinawag ito ng mga tao na malunggay mula sa salitang malayong lunas dahil kaya nitong gamutin ang maraming sakit.
Hindi nagtagal, ang buong nayon ay gumaling. Ang puno ng malunggay ay itinanim sa bawat tahanan bilang paalala ng pagmamalasakit at sakripisyo ni Amaya. Ngunit sa kabila ng tagumpay, isang araw ay biglang naglaho si Amaya. Sinasabing siya ay naging bahagi ng kagubatan, isang tagapagbantay na tulad ng diwata upang ipagpatuloy ang kanyang misyon. Mula noon, nanatiling sagisag ng buhay at kalusugan ang malunggay. Sa tuwing may magtatanim nito, sinasabing nararamdaman nila ang presensya ni Amaya, ang babaeng nag-alay ng lahat para sa kaligtasan ng kanyang mga mahal. Aral ng kwento, ang pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa ay nagdadala ng biyaya na hindi lamang para sa sarili, kundi para sa lahat. Ang kalikasan ay may mga lihim na handang tumulong, basta't ito ay ating aalagaan at pahahalagahan. Dahil ito ay likha ng nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dagdag kaalaman, ang malunggay o moringa ay kilala sa buong mundo bilang Miracle Tree. Dahil sa dami ng nutrisyon at benepisyong medikal nito, ginagamit ito sa pagluluto, panggagamot, at pananatili ng kalusugan. Kaya't mahalaga itong bahagi ng kulturang Pilipino at pandaigdigang pangangalaga sa kalusugan. Mga tanong. Una, ano ang pangunahing dahilan kung bakit nagkasakit ang mga tao sa nayon? Pangalawa, bakit ipinagdasal ni Amaya ang kagubatan at paano ito tumugon? Pangatlo, paano nakatulong ang puno ng malunggay sa pagpapagaling ng mga tao sa nayon? Pang-apat, anong kahalagahan ng kalikasan sa kwento? Panglima, ano ang ibig sabihin ng pangalan ng puno ng malunggay? Pang-anim, bakit nawawala si Amaya sa huling bahagi ng kwento? Maraming salamat sa inyong paglalaan ng oras upang basahin ang Alamat ng Malunggay, ang punong tagapagpagaling. Ang kwentong ito ay isang paalala ng kahalagahan ng pagmamalasakit, kalikasan, at pagtutulungan sa ating komunidad. Naway napukaw nito ang inyong mga puso at nagbigay ng inspirasyon upang mag-alay ng kabutihan sa ating paligid. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming channel upang patuloy kayong makapagbasa ng mga kwento na may malalim na mensahe at aral. Ang inyong suporta ay nagbibigay lakas upang makapagbahagi ng mga kwentong magbibigay liwanag at gabay sa ating buhay.
Maraming salamat muli at inaanyayahan kayong magbabalik upang sama-sama nating tuklasin ang mga aral ng buhay sa pamamagitan ng mga kwentong tulad nito.